And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Hindi ko ginustong magtrabaho sa bar. Hi, D J Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Rosana. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, namulat na ako sa hirap ng buhay. Naaalala ko pa noon, nahirap na hirap kaming magbayad sa inuupahan namin. Kahit mura lang ang renta. Ultimo kuryente, hindi namin mabayaran. Paano ba naman kasi? Ang nanay ko, mahilig mag-inom. Imbes na magtrabaho, ang libangan, kumuha ng pera kay Papa at ipambili ito ng alak. Yes, D J Raqi. Lasinggera ang mama ko. Ang papa ko naman, may trabaho nga. Pero nakita ko kung paano niya saktan si mama. Binubugbog niya si mama. Halos araw-araw silang nag-aaway. Nakakahiya sa mga kapitbahay. Natatandaan ko pa nga, Kasama ako ni Mama na nagtago sa damuhan para mataguan si Papa. Alam kasi ni Mama, nasasaktan siya ng pisikal ni Papa. Maging ako ay hindi rin nakaligtas sa pananakit ni Papa. Isang araw, muntik na rin akong mabaril ng sulpak. Nag-aaway sila ni Mama noon. Ako ang pumagitna. Inaawat ko sila. Nang pinutok ni Papa ang bagay na yun. Buti na lamang sa bubong ito dumiretso. Dahil kung hindi, siguro ay hindi na ako nakapagsulat sa'yo, D J Raqi. Kasi wala na ako. Sabi ko pa nga dati, sana hindi na lang ako nabuhay. Ganito lang naman pala ang magiging buhay ko. Hanggang sa tumungtong ako ng high school. Tuluyan nang naghiwalay sina Mama at Papa. First day of school, wala kaming masarap na almusal. Kape at kanin. Yan ang kinain ko. Hindi makabili ng pagkain si Papa. Paano ba naman kasi? Pinambili ng pang-inom. Kapag sumasapit naman ang birthday ko, never akong nagkahanda. Kung magkakaroon man ako ng regalo, uniform at sapatos na luma. Pero okay lang sa akin yun. Ang importante, nakakaraos. Fast forward, namasukan akong katulong. Summer noon. Si Mama, nalaman na magtatrabaho ako. Panay ang tawag. Dahil ayaw niya ako magtrabaho. Gusto raw niya akong kunin. Namasukan kasi siya sa kapatid niya sa probinsya. Doon na lang daw kami ng mga kapatid ko. Pumayag ako. Akala ko doon nagaganda ang buhay namin. Pero mali ako. Doon pala, maghihirap ang buhay namin lalo.
Hindi sinasahuran ng tita ko si Mama. Hanggang sa nagdesisyon si Mama na bumalik sa Maynila. Iniwan kami ng mga kapatid ko. D J Raqi, mas mahirap pa kami sa daga. Kahit merong ulam, hindi nagbibigay ang tita ko. Paminsan nga ang ibibigay pa sa amin, kanin na merong gamo-gamo. Buti na lang, si Mama, hindi nakalimot. Nagpapadala ng pera. Tatlo kaming magkakapatid na nandun sa poder ng tita ko. Ang suggestion ko kay Mama, bumalik na lang ako sa Manila para dun makapagtrabaho. Hindi kasi sapat ang kinikita niya at pinapadala sa amin. Walang-wala kami. Ayaw ko naman ipagpatuloy ang pag-aaral ko dahil pati pang project sa school wala naman akong pambili. Pamasahe nga wala rin. Anong magagawa ko? Pero ang gusto ni Mama, kahit high school lang daw ang matapos ko. Eh D J Raqi, maraming proyekto sa school eh, saan ako kukuha ng pambayad dun? Pang project ko. Ewan ko ba paano ako nakapasa nung high school kahit walang-wala kami? Fast forward. Naghanap ako agad ng trabaho sa pabrika nung dumating kami sa Maynila. Yes, nakabalik kami ng Maynila. Hindi pa ako nagsisimula sa trabaho, marami na akong utang. Pamasahe araw-araw, ang sahod sobrang liit. Hindi ako nagtagal doon. Isang araw, sinabihan ako ng pinsan ko na may alam daw siyang trabaho sa Pampanga. Trabaho sa isang bar. Naging interesado ako dahil ang hirap ng buhay. Gusto kong makatulong. Gusto kong matulungan ang sarili ko. Ang dami ko pang utang na kailangan bayaran. Nung mga oras na yun, menor de edad ako. Pero dumiskarte ako. Nanghiram ako ng birth certificate sa kaibigan ko. Kasi ang sabi, pag wala ka pa sa legal age, hindi po pwedeng magtrabaho. So yun ang ginawa kong diskarte. Nagpalit ako ng identity. Sinamahan ako ng pinsan ko papunta sa Pampanga. At doon ay pumunta kami sa bar na papasukan ko. Nakapasa ako. Nagpaalam na ang pinsan ko na uuwi na siya. At doon ako naging mag-isa. Mahirap mag-umpisa.
Wala akong pera. Buti na lang, merong nagtitinda ng pagkain doon na pwedeng magbayad kapag may sahod na. At nagkasahod na nga. Pero merong kinaltas sa akin. Kasi yung pinsan ko, bumali raw ng pera bago umuwi. Hindi man lang nagsabi sa akin. Nainis pa nga ako eh. Pero buti na lang, naging maayos naman ang buhay ko. Unti-unti, nagkakaroon na rin ako ng mga kaibigan. Pero hindi ako sumasabay sa kanila, lalo na kapag galaan o inuman. E trabaho lang naman talaga ang pinunta ko doon. Sila kasi, labas kasama ang mga boyfriend nila. Eh wala akong time sa ganun. Basta focus lang ako sa trabaho. Hanggang sa may ibinalita sa akin ng pinsan ko at ang sabi niya, itry ko daw doon sa pinapasukan niyang bar. Mas okay raw doon. Mas maraming customer. Bising-busy nga lang. At doon na, nagbago ang kapalaran ko, D J Raqi. Hindi ko akalain na magiging mabenta pala ako. Hindi lang sa Pinoy. Maraming nagkakagusto sa akin na foreigners. Dumami ang customers ko, D J Raqi. Well, sexy naman kasi ako. Hindi naman sa pagmamayabang. Doon din, nakilala ko ang isang foreigner na itago natin sa pangalang John. Mabait siya. Nilalandi ako. Interesado sa akin. Kaya lang ang problema, parang walang kaplano-plano para sa amin. Kaya hindi ko na napinush. And then, tuloy pa rin naman ako sa trabaho. But this time, door girl na yung posisyon ko. Yung bumabate sa mga customer na nasa labas. Tatawagin yung customer, bibiruin para makapasok sa bar. Yun ang gusto ko. Marami ako nakikitang customer. Then merong lumapit sa akin minsan na nakaitim na damit. Amerikano. Kinukumusta ako.
Sabi niya kanina pa niya raw ako tinitingnan. Nandun pala siya sa tapat ng bar namin. Gusto niya raw akong lapitan. Kaya lang may nakakausap daw ako. Tinanong niya ako kung pwede raw ba akong bigyan ng inumin. Sabi ko, sure. Eh nakainom na ako nun. Iba rin kasi ako kapag nakainom. Parang nagiging wild. Binulungan ko siya noon na may sexy voice. Hindi ko na sasabihin kung ano yung sinabi ko. Pero itong si foreigner, ay nagbayad agad naman. Mm-mm. Nagbayad ng bar fine. Pumunta kami sa hotel niya. At doon may naganap. E lasing ako noon. Pero hindi ko nalilimutan ang proteksyon. Itago na lang natin ang foreigner na to sa pangalang Eric. First time niya sa Pilipinas. Hanggang sa labas kami ng labas. And then, kinailangan niya nang umalis ng bansa. Pero, nung makaalis na siya ng Pilipinas, panay ang tawag pa rin at send ang email sa akin. Focus lang ako sa trabaho noon. Pero itong si Eric, ang lupit pala ng pagkagusto sa akin. Na love at first sight daw siya sa akin. Bumalik ba naman siya agad sa Pilipinas? Kinontak niya ako agad. Nasa hotel daw siya, pinapupunta ako. Sabi ko, pumunta muna kami ng bar at bayaran niya muna yung fine niya. Iniisip ko kasi baka ginagamit lang ako. Alam mo yun? Pati nung time na yun, nasa isang customer pa ako. Kaya sabi ko kay Eric, punta ka sa bar mamaya pagpasok ko. So, pumunta naman siya. Kaso nakatable ako sa iba. Sabi ko sa kawork ko, landiin niya muna kasi busy pa ako. Eh, yung customer ko that time, galante. Tapos nung other night, ito rin yung naglabas sa akin eh. Kaya, trabaho-trabaho muna. So, inumpisahan na ng katrabaho ko yung paglalandi kay Eric. Inupuan pa nga siya ng katrabaho ko eh. Pero ayaw ni Eric. Nakita ko na lang na nasa harap ko na si Eric. At sabi niya, kanina pa raw niya ako tinatawagan. Eh nasa tabi ko yung customer ko, naloka ako. Tapos umalis siya. Lumabas ako. Kinausap ko siya.
Sabi ko, mamaya na kami mag-usap. Tapos yun, kinabukasan ko na siya pinuntahan. Kinausap niya ako, seryoso raw siya sa akin, umuwi na raw ako, susuportahan niya raw ako. At dun na nagsimula ang lahat. Hindi ko akalaan, akalain na may magseseryoso pala sa akin. Simula noon, naging kami na at ang bait-bait niya, D J Raqi. Tatlo na ang anak namin at nandito kami sa bansa ni Eric. Masaya kami nagsasama at alam kong ramdam ko na mahal niya ako. Akala ko nga dati, nung nasa Pinas pa kami, iniisip ko na magbabago si Eric pag nasa bansa na siya. Nang kinagisnan niya. Paano kung manakit, diba? Wala akong pamilya dun. Wala akong kalaban-laban. Pero D J Raqi, mali naman lahat ng mga iniisip ko. Kasi sobrang bait na tao nitong Eric na to. Mabait na ama, mabait na asawa. Dati sobrang hirap na hirap ako sa buhay. Parang lahat problema ko. Pero ngayon, blessed na blessed ako. Ang mga anak ko nasa private school. Nakakain kami na maayos. May maayos kaming tirahan. Sobrang proud ako sa asawa ko. Ang bait ni Lord. Ang dami-dami kong naranasang hirap. Pero eto ako, inaangat niya. Kaya sa mga kabisyo nating nakikinig, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Basta masipag ka at may tiwala ka sa Panginoon, makakaahon ka. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Rosana at ito ang aking Secret File.